Good morning, guys.
Good morning!
Having breakfast.
Breakfast po tayo. Ito na po yung ginawa kong, ano ba tawag ito? Tuna and egg sandwich. Isipin na lang ito ay pandesal. Yung pala buns eh.
Assuming.
Kunin mo, Daddy, yung kutsilyo. At hiwain ko. Hindi, kutsilyo. Mahirap yan pang ano. Yan. Mahirap pang ano. Kumakain ka nito? Ha? Gusto mo nito?
Oo, bigyan mo.
Try mo.
Okay, okay.
Ay, napala na. Wala pa tayong tubig.
Ayun, may mainit, mainit pa ito. Masarap. Good, good. Masarap to sa pandesal talaga, no? May mainit na mainit ang pandesal. Miss ko na yung pandesal. Miss ko na yung pandesal. Bibili sa bakery, sa labas. Kain! Matatabang yung mga tinapay dito.
Tabang.
Walang lasa. Happy Sunday, everyone! Ang panahon, kaninang araw-araw nilabas ko yung sinampay. Tapos maya-maya biglang lumakas ang ulan. Ngayon naman umaraw na naman.
Baka gusto niya maulan. Baka gusto niya umulan.
Paligo nga kami dito eh.
Alam mo muna. Loob mo. Yan, yan.
Stop.